The best patatim. Yan. Oops. Laurel. Pamintang buo. Asin. Papakuluin. No? Ko ng patatim. Sibuyas, bawang. Toyo. Ketchup. Kibap. Palambutin natin sa mahinang apoy. Takpa. Balikan natin mamaya. Ayun, oh. Chunks. Pati sa beans. Paminta. So, ang sarap ng amoy. The best patatim. Ayos. Luto. Tikman mo, Hal.
Yun kasi, ano mo kasi yung ilalim, oh. Wala.
Tikman mo.
Patak yan dyan.
Tingnan mo nga kung anong lasa. Pasado. Ngayon ka lang nakatikim yan, ano? <laughs> Oh?
Para yan salad eh.
<laughs>
Kamay mo dyan. May tulak yan ng ano.
Ma, ito na mama shirt.